Hello guys, magandang araw. Nalungkot talaga ako guys pagising ko sa umaga kasi nakita ko si nanay na may hampol na ang kamay niya. Kasi napilay daw siya kagabi, natumba daw siya sa CR. Ayan, sabi niya, "Jinjin, gising ka na, ayusin mo yung higaan ko, hindi ako makaayos, hindi ako makaligpit kay may sakit ang kamay ko, napilay ang kamay ko." Natumba pala siya sa CR guys kasi walang ilaw ang CR. Tapos pag upo niya, hindi niya nakita ang bowl kaya natukod niya ang kanyang kamay. Yan talaga ang pinakamahirap sa matanda. Pag matumba sila, mapilay sila, ma-fracture sila, pagdalhin mo sa ospital, hindi na talaga yan sila maoperahan. Kaya sabi ko talaga kay nanay na mag-ingat talaga siya, lalo na sa CR ng kapatid ko, kay andito siya nakatira kasi parang dalawang hagdan yung CR, kaya minsan makalimutan niya, makatalon siya guys. So sa 87 years old na edad, mahirapan na talaga yan siya guys. Makalimot siya minsan na mayroon pala hagdanan yung CR, dalawang step na pag-akyat niya at saka pagbaba. Makalimutan niya daw minsan, kaya sabi ko ganyan talaga na basta matanda na. Gustuhin ko man guys na dalahin si nanay sa amin sa Agusan del Sur, pero hindi talaga pwede guys kasi dito siya na-registered sa kanyang senior citizen. Kung maglipat bahay naman siya, ma-stop naman yung kanyang pensyon sa senior kasi bagong lipat lang siya dito sa kapatid ko, nagmagto 2 years na siya pero hanggang ngayon hindi pa siya nakatanggap ng kanyang pensyon guys. Kaya kawawa talaga si nanay, maskin pambili niya ng gatas, Quaker Oats, wala talaga at mahirap din yung mga anak niya dito. Gusto ko talaga guys na ako ang mag-alaga kay nanay kasi mas kampante ako na ako ang mag-alaga kaysa mga lalaki na kapatid ang mag-alaga. May kapatid naman ako na mga babae dito pero masikip yung bahay nila, walang matulugan si nanay kaya andun siya sa kapatid ko na lalaki. Kaya sabi ko kay nanay na mag-ingat na lang siya palagi kung magpunta siya sa CR at mag-pray na proteksyonan talaga siya ni Lord. Pasensya na guys, ang iingay ng pag-voice over ko kasi nga hindi natin talaga maiwasan kung tanghali, marami talagang maingay guys. Hanggang dito na lang guys for today's video. Bye! God bless you all. Salamat sa panonood niyo.